Nais ni Senator Sherwin Gatchalian na mabigyan ng social protection ang mga freelance workers dahil sa patuloy na paglago ng mga gig economy sa bansa. Sa kanyang inihaing Senate Bill nine forty-five o yung Freelance Protection Act, inilarawan na ang freelancing ay isa ng makabuluhang karera, lalo na sa mga kabataang nagtatrabaho bago pa man ang pandemya ng COVID nineteen. Ayon kay Gatchalian, sa inaasahang pagtaas nga ng freelance workers sa darating na mga taon, kailangang tiyakin na itong mga social protection scheme at angkop na tumutugon sa mga pangangailangan ng mga freelance workers. Sinabi ng mambabatas na ang panukalang batas ay naglalayong magbigay ng social protection sa patuloy na lumalagong sektor ng mga freelance workers sa bansa dahil na rin sa inaasahang pagtaas ng demand para sa ganitong uri ng trabaho, lalo pang tumaas itong dahil nga sa pandemya. Inaasahan din na magbibigay daan ang batas upang gawing formal ang naturang sektor. Sa naturang panukalang batas ni Gatchalian, magbibigay ito sa mga freelance workers ng mas mahusay na proteksyon at pagbibigay ng mga social services tulad ng credit opportunities, pagsasanay o training at iba pa para sa mga manggagawa ng New Normal. Noong Hunyo twenty twenty-one, ipinakita ng datos mula sa Creative Economy Council of the Philippines na mayroong humigit kumulang sa one point five million Pilipino ang nakapag-ambag sa tinatawag na gig economy. Lumabas din sa pag-aaral ng taon na iyon na isinagawa ng Intellectual Property Office of the Philippines at ng World Intellectual Property Organization na ang kontribusyon ng creative o copyright-based ng mga industriya sa gross domestic product ng bansa ay six hundred sixty-one point two three billion pesos o seven point three percent ng ekonomiya ng bansa. Kapag naging batas ang naturang panukala ng senador, ay inaasahang makakapagbigay ng patas na pagtrato sa mga freelance workers, magpapabuti ng kondisyon ng kanilang pagtatrabaho, magpapasimple ng kanilang tax registration at marami pang iba. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.